Nice one. Yeah, man. Sobrang sarap talaga magbiyahe. Ano ba yun? May overshoot? Ay, na babae! Isa pa, isa. Yeah! What is up mga tol? Magandang umaga. Yeah. Grabe, nakakasilaw. So mga tol, yung biyahe natin is solo ride muna tayo ngayon kasi yung mga tropa natin medyo busy. Si Papa nandun. So bali sa Ligaya pala ako dadaan. Sarap naman nun, sana all. Biyahe na nakahiga. So mga tol, bali trip ko lang mag-ride kasi medyo matagal na rin eh yung last upload ko. So yun nga pala mga tol, parang ilan days na. Ilan days na yung nakalipas, 5 days after ng bagyo. Ayan oh. Bagyong Ulysses, grabe yung bagyong Ulysses na yun. Masyadong maraming nasalanta yung bagyong Ulysses. Pag-pray na lang natin yung mga tropa natin, mga kababayan natin na nasalanta. Alam naman natin hindi sila pababayaan ng Panginoon. Kailangan na ng lakas ng loob. Ganyan ang mga Pinoy. So yun nga pala, wala tayong ibang aantayin. Hindi rin tayo mauuna. Wala rin mag-aantay sa akin kasi solo ride tayo. Niyaya ko yung mga tropa kaso busy sila. Hindi ko alam kung saan ako pupunta ngayon. Basta ang plano ko, punta lang ako sa Tanay. Somewhere in Tanay. First time ko pala magsa-solo ride ngayon mga tol. Hindi ko alam kung ano yung daan doon, hindi ko kabisado. Basta dire-diretso lang ako kung saan ako makahanap ng masarap na kainan. Tsaka masarap na spot. Yan. All G na. Hinto na tapos balik na ako. <laughs> Uwi na ako agad. Sana okay yung biyahe natin. Walang aksidenteng mangyayari.
Sana lahat ng bumiyahe safe. Natatawa ako sa sarili ko mga tol. <laughs> Kasi ilang araw ko na gusto mag-ride. Tapos timing, may bagyo, may ulan, ganon. Ito na siguro yung perfect time. Kahit wala akong kasama, okay lang. 7:47 na. Baka dito mga tol eh, alam ko binaha kasi dito eh. Kaya sobrang delikado na ito, madulas to. Dahan-dahan lang siguro tayo dito. Ride safe sa lahat ng babiyahe ngayon. Ayan yung mga nakabike. Ay shit! Sakay na. <laughs> Ito, punasan natin yung lens natin. Tangina na, kawawa yung mga nagbabike mga tol, tingnan nyo. Salong-salo kasi nila yung putik eh. Yung alikabok. Akala ko magiging epic yung biyahe kasi solo lang ako. Pero tingin ko hindi naman kasi kausap ko kayo. <laughs> Kahit hindi kayo nagsasalita, okay lang. Basta nagsasalita ako kahit para akong baliw. Importante naman dito makapag-share tayo ng biyahe natin eh. Memories ko na rin to. Ayun oh, grabe ang putik. Dito pala yung meetup ng mga, ayun oh, ang dami oh. Ayan yung mga nice one. Woohoo! So nandito na tayo sa, ayan, sa Sumulong Highway. Ang dami nakabike. Parang ang dami babiyahe ngayon ah. Tapos, eto, traffic. Nice one. So medyo ano pa nga yan, masikip-sikip pa dito. Mamaya hataw natin si Click. Stock tires pa rin tayo. Wala pa tayong budget para sa malapit na tires. Yan talagang kakapit, yung may galamay. Hindi ko din alam yung daan eh. Basta biyahe lang ako. Hindi ko kasama ngayon si Kuya kasi may pasok siya ngayon. Hindi siya makakasama sa ride. Yeah man! Soon makakabilin tayo ng ganyan. Mga big bike, big bike. May tayo palang ginagawa na kalsada dito. Whew! Nararamdaman ko na ang lamig. So di ko na pala alam kung nasa na ako. Basta alam ko wala pa ako sa Boso-Boso eh. Nice, daming kainan no. Solid to ah. Ito, malapit na ako sa Boso-Boso. Ito na, Boso-Boso na ako. Ayun oh. Pero <clears throat> lalim. Pero diretso tayo. <laughs> Saktong-sakto yung kubo dun sa truck. Solid oh. Nice one. Good idea. Big brain, big brain. Nice one. Ang ganda naman ng view. Hinto muna ako dito. Hinto muna ako dito mga tol. May, ay, ayun siguro yung kainan. Yung nakikita ko sa FB. Pakita ko lang sa inyo yung view. Ayun yung view. Hindi ko alam kung ano yun eh. Pero parang Teresa ata yun eh. Kung nakikita nyo mga tol, may mga part ng bundok na nakalbo. Kitang kita yung lupa eh. Ayun, kagaya nun. Hindi ko alam kung nakikita nyo doon banda. Ucho! Siguro alis na tayo. Lipat na tayo ng spot. Somewhere. Let's go.
Daming kainan dito mga tol. Grabe. Perfect spot kasi yun kasi nasa gilid ng bundok. Lagpas na ako ng buso-buso. Tingin ko dito na yung may checkpoint. Di natin alam kung pwede pumasok eh. Pag hindi pwede, okay lang naman. Tsaka mga tol, nilalabanan ko din kasi yung takot ko sa bangkingan. So, alanganin din kasi naka-stock tires tayo. Anytime pwede tayong sumemplang. Dito yung may checkpoint mga tol. Ayan, walang checkpoint ngayon. Baka siguro pwede na talagang pumasok. Ayan oh. Try natin, baka meron dito. Ano kaya CR dito? Ayun, may CR. Magsi-CR lang ako, boss. Opo, opo. Okay po, thank you. Opo, thank you po. Iihi na talaga ako eh. So wala pa akong planong bumalik. Diretso lang. <laughs> Hindi ko pa din alam kung saan ako pupunta. <laughs> Let's go, let's go. Solid to. Ah, ang taas! Ang ganda dito mga tol. Yeah, man. Ito na yung kinakatakot ko mga tol. Falling Rocks. Palo Alto. Putik pa yun. Putik yun. Sobrang sarap talaga magbiyahe. Ay, putik. Tangin. Hindi ko nakita. Tignan ako dun ah. Pitikan tayo mga tol. Nice one. Chu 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 chu. Puta ina. So mga tol, di ko na alam kung nasan na ako. Basta biyahe lang ako. Bahala na. Ano ba yun? May overshoot? Ay nako, aksidente. Aksidente mga tol. Hindi ko alam kung saan ako tatambay dito. Hindi ko din alam kung saan ako kakain.
Ito ata yung manukan. Manukan ba to? Ay oo, ang daming manok dito. Ano kaya? Dito na kaya ako. Sir, may checkpoint ba kaya banda doon?
Kaya nga huminto kami.
<laughs> Parehas lang pala. Kasi nababalita ako paglagpas niya may checkpoint daw eh. Ano kaya? Ano na lugar na to, boss?
Ano? Anong lugar to?
Anong lugar po dito?
Manukan na to.
Pa?
Manukan, Marilaque.
Ah, Manukan Marilaque. Okay. Di ko kasi alam eh. Wala din ako kasama eh. Ano kaya? May ano kaya doon? <laughs> So, pang dumiretso eh.
Ano pa yan? Di ba pag-ahon mo dyan, isang libo pa ata yung laging may checkpoint?
Ay, okay. Kasi parang boundary ata yun eh, no? Ng Quezon na ata. Feeling ko naman walang checkpoint kasi parang ang daming tao, ang daming ano eh, bumabalik eh.
Daming tao.
Nakamotor. Tayo sure dito eh. So ayun, may nakilala, hindi sila nakilala. Nakita ko lang sila dito. Sumabay lang ako eh. So walang checkpoint. Tara, sabay na ako dito. So wala daw checkpoint. So walang anin kasi pag dumiretso tayo tas may checkpoint. Wala naman tayong pupuntahan eh. So walang talaga mag-ride. Nakakaya naman sa mga polis doon. Dadagdag pa tayo sa abala. O sabay lang ako sa kanila mga tol. Anytime soon pwede kong huminto. Diretso na sila. Kasi malolobot na yung GoPro. Hindi ko siya maipost eh. Kasi napakaganda ng view. Kahit saan ka tumingin, ang ganda ng view. Mga ambon. Tangina babae! <laughs> Oy, puta, humihiga. Akin na solid. Ito pa isa. Oh, Sierra Madre na to. The Sierra Madre. So, ang dami ko na pupuntahan ng mga parang stopover, ganun. Hindi lang ako makahinto mga tol eh, kasi gusto ko na kumain, nagugutom na ako. Ito, ang ganda ng view dito. Ah, kainan. Okay, may kainan dito. Ang ganda din ng view. So, di ko pa alam saan ako kakain dito. Taas na pala nito. Nawala na yung mga kasama ko mga tol. Wow! Shit, ang ganda dito. Sobrang solid dito ah. Di ko alam ba sila nakahinto eh. Checkpoint mga tol. Baka siguro dito. <laughs> Hanggang dito na lang siguro. Palit lang ako ng baterya dito mga tol. Lobat na kasi ako eh.
So hanggang dito. Ngiting pati bike, hindi pinapadaan eh. So yun mga tol, update lang. Bawal pumasok. Tanong nga natin kung anong lugar to. Negative talaga eh. Boss, anong lugar to, boss? Anong lugar po? Pa?
Sampaloc.
Sampaloc? Ah, okay. Sampaloc. Sige po sir, ingat po. Ingat po. So yun mga tol, Sampaloc daw. Checkpoint na doon na. Bawal nang pumasok. So ayun, balik na tayo mga tol. Hindi ko alam saan ako kakain eh, pero bahala na. So bali, hanap muna ako ng kainan dito. Ano ba to? Ano meron dyan kuya?
Ha?
Ano meron? Parang ano, view ganon, park?
Oo, tambayan na tatlo yan.
Ah, tambayan. Kaya natin bumaba doon. Lock muna natin yung motor. Ganda ng pag-park ko. Sabi ni, picture lang tayo saglit dito. Video-video na rin, video-video. Sabi wala daw bayad pagpasok dito eh. Wala daw bayad, walang entrance. Ay, may kainan. Siguro baka okay dito. Silipin ko muna. Pag may kainan dito, dito na ako kakain mga tol. Para siyang mini park. This one. Ay, chuchu. May tent oh, mga tol oh. Siguro dito na tayo kakain. May kainan naman dito eh. Ganda naman dito. Ano, solid yung view. Tapos may tambayan, may tent. Baka siguro kasama yung mga tropa, matutuwa sila dito. Ikot lang tayo. Mga tol, dito na siguro ako kakain. Yan. Bali, akit muna ako. Check ko yung motor. Tapos kain na ako dito. Ganda dito eh. Oh. Meron pang mga ano-ano. Ano, kainan. Hindi ko alam kung saan pwede pumunta dito eh. Pero sobrang solid dito. Angas. At muna ako mga tol, tapos kain ako dito. Gutom na ako eh. Ganda oh. Sayang kung may drone lang sana ako. Pakita ko sa inyo yung gaano kaganda dito. Sakit muna ako mga tol. Sa mga tol, dito ko na nilagay yung motor ko. Iyan. Ano masarap na pagkain dyan kuya? Kung sakaling umorder ako.
Marami, depende sa order mo dyan, depende sa'yo.
Mga ano ba yan, tapsi-tapsi ganun.
Oo.
Bulalo, mga ganun. Baba muna kuya.
Ah, sige.
Sige po, thank you. Yes man.
Naantok ako. Bounce na siguro. So yun mga tol, dito na siguro tatapusin yung vlog ko. Ayan, kitang kita nyo naman. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Solid to mga tol. Kahit solo ride. Enjoy naman kahit papaano. So wala dito ako sa Sampaloc, somewhere in Tanay. Maraming salamat sa inyo mga tol. Like, share, subscribe tayo lagi. Abang-abang na sa mga videos. Marami pa tayong solid na biyahe. Busy lang ibang tropa pero next time sama natin sila. Biyahe na kapauwi. Thank you po. Thank you kuya. Thank you. Let's go! Shoutouts nga pala Team Pangat, solid. Solid member Team Pangat mga tol. Shoutout din CM Clothing, Pure, Espia Clothing. Shoutout din pala kay Kuya Tabi. Yan, sa mga nagpapa-shoutout, shoutout sa inyo lahat. Yeah!